Yan mga idol, oh, dito ang pan. Gilingan pala. Ganda oh. At sinasalin muna pala dito, ano? Parang sinasala muna, ano po? Tapos dito gigilingin. Ah, ayos. Yan mga idol, ganda po mga idol ng bayuhan dito, bago. Papabayo po kami at kami ay wala nang bigas. Kaya ngayon, na ito na po. Ganda po. Dito naman mga idol, sinasalin yung palay oh. Yan. Nausok na oh. Kumbaga may tumataas siya. Tapos dito napunta. Ayan oh.